Sa adlaw-adlaw nga biyahe ni Jason Santander Pepico, usa ka messenger, dili malikayan ang adunay higayon nga stress kini sa trabaho, rason nga naga-stress eating kini.
Dapat focus lang ka. Dapat imong isipon nimo pamilya nimo nga dapat makatabang ka sila ha. Kay og imong isipon nga ma-stress ka, syempre imong adlaw maguba, imong trabaho pod maguba pod. Masayang imong oras, panahon.
Panalagsa ginaset na lang sumala niya ang iyang huna-huna sa pamilya aron nga dili mangluya tungod sa mga problema.
Syempre kapoy na, gutom na. <laughs> Gutom naman ka kay stress kapoy, di ba?
Nga, sige ra kagkaon.
Oh, magberinta na pod.
Stress eating ba ka, sir?
Siguro, ma'am, kay kapoy pod ang trabaho. Napoy usahay na kay na mga problema nga ginawa na huna, syempre may stress pud kay mawala ka sa focus sa imong trabaho. Oh, lingaw na lang nimo, syempre sa akong trabaho kay sa asa ra mo ko ma-assign, sa asa ko maabot, usahay sa out of town ana.
Ang kanisab nga trabahante og poultry farm nga si Rolly Alim, bag-uhay lang miundang og trabaho tungod sa apektado ang huna-huna niini sa work environment.
Sa Manila, nag-work ako, ma'am. Salesman. Sa warehouse pa, siyempre pag salesman ka, lahat, dala mo lahat yan, ma'am eh. So parang pag-abot mo di sa probinsya, parang kaya mo i-handle lahat ng bagay, ma'am ba? Siyempre sanay ka sa multitasking, ma'am eh. Although bago lang ko diri, ano, nakita ko diri yung kahit na gamay sweldo lang, okay na sana yon. So, gaya na sinabi mo, ma'am, yung environment talaga, ma'am.
Sa pagtuon sa usa ka insurance provider, migula nga 87% sumala pa sa mga Pilipino ang nakasinati og work-related mental health issue gumikan sa work environment. Ug mas taas sumala kini og 11 itandi sa global average nga anaa lang sa 76%. Lakip sa sagad nga masinati sa mga adunay mental health issue tungod sa trabaho ang anxiety, pagkawala og gana sa pagkaon, pagkawala og konsentrasyon, sleep disorder o insomnia, pagkawalay kumpiyansa sa sarili, stress eating ug uban pa. Gumikan niini nakitaan sab sa maong pagtuon nga 68% sa mga Pilipinong empleyado ang gahuna-huna nga mo-resign, 57% ang nagakuha og training course, 54% ang naga-remote work, 50% niini ang naga-sick leave. Sigon pa sa usa ka eksperto ngadto sa mga nakasinati niini sa ilang trabaho.
Ang kanang Panginoon na sabi, "I will give you a perfect peace whose mind stay on you." So ang ibig sabihin noon, ang at isipan natin, saan ba nakapokus? Yes, nandun yung trabaho, maging konti sa trabaho natin, pero yung kanyang kaisipan ay walang kapayapaan. So, ang reason yun, kung ano yung focus niya, ano yung nasa isip niya, yun ang maging ganun ang isip niya. Kung nakapokus siya sa problema, sa trabaho niya, magkaroon siya ng, wala siyang peace of mind. So, pag walang peace of mind isang tao, makakaroon siya ng stress. At nagkaroon siya ng stress, doon na simula makakasakit, may mental problem na.
Importante sumala pang insaktong pahuway ug tulog.
Stress kasi sa tao, nagkaroon ng mental problem because mali yung kanilang focus, talagang nakatuon siya doon sa problem.
Kasi sabi ng Word of God, ang sabi ron, "For what he think in his heart, so is he." So ibig sabihin, kung ano yung laging iniisip mo, maging ganun ka. Ang tanging ko lang sa mga taong ganun is, ikaw nila yung focus nila. Saan? Doon sa sinasabi ng Panginoon. Then they will have a peaceful mind.
Gikinahanglan sab sumala pang suportahan sa mga kumpanya ang mental health sa mga empleyado aron matabangan silang maka-cope up. InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.